Bahagyang bumaba ang bilang ng kaso ng flu o trangkaso sa South Cotabato ngayong taon ayon sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESO. Mula January hanggang October twenty twenty-five, naitala ang three thousand one hundred eighty-two cases na mas mababa ng tatlong porsyento kumpara sa three thousand two hundred eighty cases sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Wala ring naiulat na namatay dahil sa sakit. Ayon kay Integrated Provincial Health Officer Doctor Conrado Branya Junior, patunay ito na epektibo ang pagtugon ng mga health worker, rural health units at barangay health stations sa mga kaso ng flu. Dagdag pa ni Branya, mahalaga ang agad na pag-report ng kaso at pakikipagtulungan ng bawat barangay upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Pinakamarami ayon kay Branya sa mga kaso ay mga batang zero to nine years old na umabot sa fifty-five percent. Nangunguna ang T'boli na may six hundred fifty-seven cases, sinundan ng Surallah na may five hundred seventy-nine cases at Santo Niño na may two hundred sixty-four cases. Sinabi pa ni Branya na may ilang barangay sa Surallah, Norala, Tampakan at Polomolok na nagkaroon ng pagdami ng kaso, ngunit nananatiling mas mababa sa epidemic threshold dahil sa agarang pag-report at containment efforts. Nananawagan naman ang nasabing opisyal sa publiko na magsuot ng face mask, panatilihin ang kalinisan at agad magpatingin sa doktor kapag nakararanas ng lagnat at ubo. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.